Pag sumali kayo sa paluwagan ko, hindi kayo mamumroblema sa pang-araw-araw niyong gastusin. kayo sa akin. Lalago ang pera ninyo. Nako, Janine, totoo ba yan? Abay, oo na, ma. Matagal ko nang ginagawa to. Diyos ko, gaganda ang buhay ninyo. Maniwala kayo sa akin. Matagal ko nang ginagawa to. Kaya, subukan nyo, mga iha. Baka naman scam to, ha? Nagkalat pa naman mga scammer ngayon. Hello? Ako? Scammer? <laughs> sa ganda kong ito, mukha ba akong manluloko? Ay, nako! Oh, kung ako sa inyo, huwag kayong magpapaniwala sa babaeng yan. Manluloko at scammer talaga yan. Anong manluloko, ha? Oh. Ikaw, babae ka, ha? May atraso ka pa sa akin, ha? <laughs> Hindi pa ako, nagpipinti lang ako sa'yo, ha? Talaga? Oo! Oh, oh. Hindi ako natatakot din sa'yo dahil manluloko ka. Alam mo, kaya ka pala lumipat dito sa palangga, eh dahil may pinagtataguan ka. Daddy! Dito Tama. Magnanakaw ka! Magnanakaw ka! Ipapakulong kita! May sakit ang anak ko! Parang awa mo na! Pakibalik mo na pera namin! Ano nakawa? Sino kayo? Hindi ko kayo kilala, no? Tibigil ka kayo! Huwag niyo ako ha? Sinuwa, Hindi eh. ako scammer! Scammer! Eh. Mayaman ito! At isting mo, bag ko! Ang dami kong pera! Paano ko mag scam sa inyo? Sinungaling ka! Kayo! Ang sinungaling! Huli, huli, huli ka na! Nagsisinungaling ka pa! Nung muna takot na takot ako tako sa iyo kung sa'yo mo ko. Yung pala dapat ikaw yung makulong dahil ikaw yung manluloko dito. Talaga? Tala. Tala. Alam mo yung mga Hindi ako manluloko! Tumigil ka! Tumigil ka. O, ano nga? Sa Tumigil sa'kin! Tumigil! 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 Pitawan ako! Ma'am! Matasa ako! Kaya talaga Hawakan mo ha to! Ikaw ba ka?

يا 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 hayop ka. May araw ka din babae ka. Makukulong ka, hayop! Sisingil din natin yung babae na yan.